Po mga kalaki, 2 PM na po at syempre po, ngayon pong unang linggo po ng Marso, mga kalaki, dapat po isa ka po sa mapalad masubukang manalo po ng 4-digit lucky numbers namin. Kaya nga po, eto po, pinag-igihan ko po ang pagko-code. Nawa po sa bawat bansa po na ibibigay ko, mapanalo po kayo. Ito po ang Singapore, 3279, China, 9287, Texas, 3364, Israel, 2137, Las Vegas, 8489, Alaska, 1219, Saudi, 8466, Japan, 3768, Italy, 2609, Germany, 4295, Korea, 3574, Greece, 8278, Canada, 1850, Mexico, 9961, Australia, 3139, New Zealand, 2670, India, 1852, Philippines, 3104, Thailand, 9210, Taiwan, 2104, Malaysia, 1887, Dubai, 0119, Hong Kong, 3366. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Abay, takbo na sa mga suki nyong outlet. Alagaan nyo po yan ng 3 days ha, bago po natin palitan. Good luck!